Okay, so bago ang lahat, guys, can I ask you, ano ba yung mga dapat pa naming abangan sa B G Y O?
Ay, ano nga ba? Ano nga ba?
Ano nga ba ang mga dapat abangan sa B G Y O? Go, Aki!
Hindi, marami po syempre. Um, una po, ah, sa November ten po, magsisimula po ang Tabing Ilog, which is kasama po kami ni J L as Rovic. So sana po makita namin kayo sa PETA Theater and you can buy your tickets at K T X dot P H po. At ano pa ang dapat abangan?
I think expect more upgraded performances and mga bagong kanta sa future. Siyempre, para mas maging updated kayo sa mga ganap namin, you can follow our social media accounts, B G Y O underscore P H.
Yes, and ayun po nga pala, nag-release din po kami ng single ni Aki din po.
Alright.
Ang title po nito ay Be Mine.
Yep.
Ah, uh, O S T po siya ng Senior High, kaya ayan, pwede niyo po yan i-stream sa Spotify and all digital music platforms. Thank you so much.
Alright. At eto, hindi pa natatapos dyan ang B G Y O, ha? Siyempre, asan dito yung mga aces?
Hi, Aces!
What's up, Aces?
Namiss ko kayo!
Dahil,
Hello! Hi, Aces!
dahil last leg na to ng Binibining Silka twenty twenty-three Regional Competition, meron special gift ang B G Y O. Ganito kasi yon. Kanina nakita ko kayo, may uh, habang nagpe-perform, meron kayong mga panyo.
<laughs> Ayaw po.
Oo. So, sinadya nilang magdala ng panyo kasi gusto nilang ibigay sa inyo yan. Pangpunas ng mga pawis nyo kasi alam namin, alam mo yon, nahihita na kayo dito. Oo. Kaya, o sige.
Masyadong mainit nga po eh.
Isa, o, isa-isa ha.
Sino may gusto?
Taas kamay!
<laughs>
O sige, isa-isa. O isa-isa lang para hindi magulo.
Isa-isa.
Ay, isa-isa daw pala, isa-isa.
O, ikaw muna.
Wait, paano po ba kung sino yung unang...
Can they go down? One by one?
Paano po ba namin iaabot? One by one. Si Nate muna.
Alright, you can approach the
Si Nate muna.
Ano?
aces.
Si Kuya Jello, Kuya Jello. Ano to?
Ikaw, mami. Pili ka kung sino yung gusto mong bigyan.
Pili ka ng aces.
Ayun o, Nate, oh. <laughs>
O, isa-isa.
Ata.
Oo, isa-isa para hindi tayo magulo.
Ito.
O, isa-isa para hindi tayo. O, sige, ikaw muna pumili. Go. Sino dyan? Turo ka. Sino dyan? Dito?
Taas niyo pa, taas niyo pa.
Taas kamay pa daw.
Dalawang kamay, dalawang kamay.
Ay, eto, nakikita ko merong nakasulat na J L dun sa, sa phone.
Alright. O, next.
Congrats!
O, dito. Taas kamay.
Dito daw. Dito daw. Dito daw. Sino po may gusto?
Si Lola meron din.
Meron ka, ah, may Nate ba
<laughs> Sino po?
Pumili kay Nate dyan.
doon?
May ayaw tumayo dito eh.
O, pili ka na.
Ayaw tumayo nung isa. Bakit ayaw mo tumayo? <laughs>
Congratulations! <laughs> Next!
Sino pa may gusto?
Sino pa po may gusto?
Sino pa? Ay, may nakita akong pamaypay doon, oh. May nakita akong pamaypay doon.
Once again, <laughs> congratulations sa mga